What sound does the lion make?
<laughs> Talagang tumayo pa siya.
Isabella Rosie or Peanut, another napaka-cute update for Peanut. Dahil one year old na si Peanut, kumakain na rin ito ng mga solid food. Tulad sa nakikita nyo ngayon, left and right ang hawak na chicken, ang kanyang pinapapak. Mukhang sarap na sarap si Peanut habang palipat-lipat na kinakagat niya ang hawak niyang manok. At ayon naman sa mga komento ng mga netizen, Jollibee Chicken Joy commercial na yan. Peanut says, isa pa, isa pang Chicken Joy. Grabe naman Peanut, hahaha, enjoy the food. Wow, eating your favorite chicken. Pinakamagandang bata sa generation nila. Happy New Year, Peanut. Samantala, tuwang-tuwa naman si Peanut sa kanyang bagong malaking crib. Ang lawak, maraming toy ang pwedeng mailagay para malibang si Peanut sa loob. At sa laki, pwedeng ilang tao ang makapasok para makipaglaro kay Peanut.
It's your Auntie Abby. Getting married again.
<laughs> I love you, Peanut. Nice.
Iba pang update sa kaganapan nila sa pagpunta ng Boracay. Nag-e-enjoy ang pamilya Manzanos doon. Lalo na si Peanut na first time na makarating ng Boracay. Nagustuhan ang beach at ang swimming pool. Tuwang-tuwa nag-swimming sa swimming pool si Peanut, hinahampas-hampas pa ang tubig. Sa bedtime naman, busy si Peanut sa pagbuklat ng kanyang libro habang nakatingin si Daddy Luis niya. Masayahing bata si Peanut, lagi itong naka-smile at kapag tumatawa ito ay talagang humahalakhak. Sa mga recent videos niya nakasama sina Mami at Daddy niya, napakaganda ni Peanut dahil sa kanyang iba't ibang kulay ng ponytail na lalong nagpapakyut sa kanya. Narito at panoorin natin ang mga iba't ibang cute photos ni Peanut sa kanyang one-year-old photoshoot na nakasuot ng pink, na talaga namang nakakagigil ang kakyutan, at ang kanilang family Christmas photoshoot na ayon pa kay J C at Luis, talagang napaka-behave ni Peanut sa harap ng kamera.
And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. They're all the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell.